Yo, what's up mga kabirada? Magandang gabi sa lahat. Share ko lang po sa inyo ang kaganapan sa terminal dito. Credit to the owner po, nakukuha ko lang ito sa social media. Panoorin niyo po ito mga kabirada pagkatapos ng ating intro.
Welcome to Kabirada TV.
Ang Southern Star Bus Transit Incorporated ay isang bus subsidiary ng YGBC o Yanson Group o Bus Company, at kilala din ito bilang Vallacar Transit, at mas popular ito sa pangalang Ceres. Mula madaling araw hanggang gabi, ang Southern Star Bus Company ay naghahatid ng serbisyo sa mga pasahero sa iba't ibang lugar sa Bohol. Lahat ng kanilang mga ruta ay may kaukulang papel, kaya lahat ng bus nila ay legal. Sa videong ito ay ating makikita ang maraming van, lahat ng ito at mga colorum. Ang probinsya sa Bohol ay pinamumugaran ng mga colorum na van, mas marami pa ang bilang ng mga colorum kisa mga may papel. Hindi po nag-alala ang kumpanya sa mga bus na kakompetensya nila dahil ang bawat kumpanya ay pawang mga maliliit lamang. Kung tutuosin ay mas nag-alala ang kumpanya sa mga van na colorum dahil harap-harapan po itong binastos. Sa bungad mismo sa terminal ng Southern Star ay doon sila nakaparking at nagkakanvas ng pasahero. Hiling ng kumpanya ay maaksyonan ito ng ating gobyerno dahil nagbabayad po tayo ng tamang buwis. O ano pa ang dapat bayaran, hindi lang kumpanya ng bus ang nagalit dito, siyempre pati na rin ang van na may tamang papel, kaya panawagan po sa ating gobyerno, mahal na Pangulo, or kay Raffy Tulfo, na sana ay malutas ang problemang ito. Araw at gabi na kasi silang ganito, kaya malaking epekto ito sa mga pampublikong sasakyan na sumusunod sa batas. Talagang hindi naman makatarungan ang ginagawa ng mga van na ito. Kung hahayaan lamang ito ng ating gobyerno ay baka sa susunod na taon, ay hindi na rin magbayad ang iba, at mas dumami pa ang mga colorum na ito. Kaming lahat na may tamang papel, busman at van, ay nanawagan na sana ay maaksyonan po ninyo ito. Gobernador sa lalawigan ng Bohol, Honorable Aris Aumentado, may papel kayo dito sa transportasyon na dapat mo ring gampanan, dahil nagkalat na po sa iyong lalawigan ang mga colorum. Kami po ay lubos na nananawagan, na sana ay inyo itong mabigyan ng pansin. Maraming salamat.
At yan lamang po mga kabirada. At bago natin tapusin ang video, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe mo na yan. At pindutin na rin ang bell para updated ka sa Kabirada TV. Bye-bye!